Hello guys, usap tayo. Maraming nagtatanong sa akin kung kumikita na ba ako sa ano, sa YouTube or Facebook. Sabi ko naman, hindi pa. Pero sabi niya, ang tagal mo na, hindi mo pa na i-hit yung ano, yung requirements ng ano, YouTube pati Facebook. Eh, sabi ko, hindi naman kasi ganun kadali yun. Tsaka kung yun ang unang intention ko, eh talagang gagawin natin. Pero hindi eh. Ang unang intention ko lang naman talaga, mag-post lang ng mga bagay-bagay, mga memories, lalo na sa pamilya, mga anak, para paglaki nila, meron silang babalikan mga video. Kaya number one talaga na kung bakit yung iba humihinto sa pagpo-post ng mga video, dahil nakatuon agad sila kung paano kumita eh. Kung paano magkaroon ng income sa pagpo-post lang. Pero hindi naman ganun. Dapat consistent ka pa rin kahit na wala kang kinikita. Dahil yun ang hilig mo eh, mag-post. Ma-share sa mga tao yung mga ano, mga hindi naman buong buhay, kundi man mga parte lang ng buhay na dapat mong i-share. Diba? Kaya siguro ganun, maraming huminto, maraming nadi-disappoint dahil sa hindi sila kumikita. Eh ako naman mula 2013 pa in-start, nagsimula na ako yan eh. So wala pa sa mga isipin sa ganun na kumikita pa lang ganun na pag-post. Kaya lang naman nag-bloom yung ano eh, yung pagkita ng Facebook o sa YouTube. Dahil doon sa pandemic, dahil walang ginagawa yung mga tao, kaya post lang ng post eh. Kaya yung iba, na-monetize, hindi nila alam na pwede pala silang kumita ng gano'n. Pero ako hindi naman eh. Kaya ini-enjoy ko lang yung pag-post. Siguro, malay mo, bonus na lang siguro pag na-monetize ako o nagkaroon ng income.
Pero yung number one plano talaga, yung mag-post lang. Na-enjoy ko kasi yung mag-post na mag-post. Kaya pansinin nyo, wala naman ganong edit sa mga post ko eh. Kumbaga, hindi ko talaga masyadong kinakareer yung mga pag-edit. Ang kinakareer ko lang kung paano mag-post. Yun lang naman number one. Mag-record ka ng mga video, maggawa ka ng text sa post. Yun lang. Wala nang ganong masyadong edit-edit. Kaya kung kumita man, kung may bigyan mo ng pagkakataon, di salamat. Malaking bagay yun para sa akin, sa amin, syempre. Dahil kahit papaano, nagkakaroon ka ng income. Nagkakaroon ka ng mga extra budget para doon sa mga gusto mong bilhin. Lalong-lalo na sa mga anak. Pero ganun pa man, syempre, di mo naman talaga pinupurso yung ano. Kung ano yung dumating, kung ano yung bibigay, go tayo. Marami naman gustong kumita. Kaya lang sa ngayon, maraming huminto rin. Dahil nga nahirapan sila ma-meet yung criteria na hinihingi ng Facebook pati ni YouTube. Kaya marami nag-quit. Eh kasi sa ngayon, mula ng pandemic, makahawak lang tayo ng cellphone, di ba? Hawak lang ng cellphone. Mag-post na, mag-comment lang, tatawagin ka ng vlogger eh. <laughs> Hindi pala ganun kadali. Diba? Hindi ganun kadali. Talagang pag-aaksayahan mo talaga. Hindi yung pag-aaksayahan. Paglalaanan mo pala ng oras talaga. Oras, pagod. Minsan yung mga gawaing bahay nga, hindi mo na nagagawa dahil sa kagustuhan mong makapag ano lang, makapaghatid lang ng mga video sa mga tao. At yun nga, dahil gustong kumita ng mga tao, kaya pinasok na rin nila yung pagba-vlog, ika nga. Pero hindi naman ganun kadali. Kaya marami nag-quit. Maraming tumigil. Marami na-disappoint. Eh, number one kasi nga, eh, Nakatuon agad sa ano, income eh. Nakatuon agad sa income. Pero kung talagang nakasanayan mo na mag-post, nahiligan mo mag-post, hindi mo naman iisipin agad yung paano umincome. Ang number one iniisip mo, yung na-enjoy mo yung sarili mo sa pag-post eh. Yun lang naman. Kaya ngayon, hanggang mula nung 2013 na hindi ko pa alam, post lang ako ng post. Hanggang nagkaroon ng pandemic, doon ko nalaman na kumikita. Kaya tuloy-tuloy pa rin. Eh ngayon, 2024 pa, 2024 na. Hindi pa naman ako monetize eh. Tsaka dati kasi, post lang ako ng post eh. Hindi man dahil hindi man natin alam, hindi ko alam na hindi lang pagpo-post pala, kailangan meron palang responsibilidad na kaakibat doon eh. Hindi ka post lang ng post lang. Minsan hinahaluan ko pa ng mga ano, mga kanta, ng mga magandang kanta. Eh pero pala may ma-violation pala yun, copyright. So hindi ganun kadali. Kaya marami akong video na ano, na may policy issue. Tsaka may mga sinishare din ako dati na hindi pala po pwede yun. Kakaroon ka ng violation ulit. Yung isang account ko nga eh. Yung sana ko ginawa ko yun, yung Minsay Naging Bata kay Jairus Elijah. Ah, wala pa si Jairus Elijah. Meron ng Minsay Naging Bata eh, na page. Meron na yun. Ang pinopost ko doon, eh, yung mga pangkaraniwan na ginagawa ng mga bata noon, na ginagawa ng mga bata ko, memories. At saka nung pinanganak si Elijah, yung Minsay Naging Bata, pinalitan ko ng ano, pangalan ni Jairus Elijah, yung anak ko naman bunso. Yung nagkaroon nga ng violation yun dahil yung ginawa kong profile, eh yung, alam niyo naman sa probinsya, di ba, yung walang CR. Tapos, ang pinapunas mo lang pag dumudumi ka, hindi dahon o balat ng niyog, mga ganun. Basta mga dahon-dahon.
Ganun ang mga, yun ang ginawa kong profile. Bata, eh, hindi ko naman alam na bawal pala yun. Kaya yun, nagkaroon ng violation na restrict yung page na yun. Kasama yung pagka-restrict ng page na Jaris Elijah, o Minsa'y Naging Bata. Yung pinaka main account ko, yung pangalan ko, Christopher Angelino. Ayun. Yun yung nagkaroon talaga ng violation kasi yung page na yun, under yun ng main account ko. Na yun ang pangalan ko, Christopher Angelino. Yung number 1 yung tinamaan. Kaya hindi ko na ginagamit yun. Sa Messenger ko na lang ginagamit yun. Ang ginagamit ko ngayon ito, kay Mrs. Joanna Angelino. Kaya, napakahirap. Eh, yung dahilan yun kung bakit na-restrict. Eh, kung ang iniisip ko agad yung income, paano kumita, eh di sana napanghinaan ako ng loob. Hindi ko na sana tinuloy. Pero bakit sa kabila nun, mga page na yun, pati yung main account ko, ay nagkaroon ng restrict, eh hindi pa rin ako huminto. Eh kasi nga, gusto ko kasi mag-post, mag-post, mag-share ng mga video. Gaya na sabi ko nung una, memories. Pagdating ng araw, meron babalikan yung mga anak ko, ng mga video nila o ako. Makikita nila ako. Kami ng mama niya. Kasi sa video, hindi nawawala yan eh. Hindi gaya ng picture. Eh, yung dating picture, yung mga kinugala yung picture, mga unang taon pa panahon, na pag pinicturean ka ng camera, naluluma. Ito kasi sa cellphone o sa pinost mo, hindi nawawala yan. Talagang naka-intact yan. Naka-save talaga yan sa Facebook. Picture man or video. Ayan ang kagandahan. Kaya, yun. Swerte na lang talaga ang kikita. Pero malay mo, pagdating ng araw eh, nagkaroon na. Siyempre, number one, kayo ang unang makakita, no? Halimbawa lang. <laughs> Halimbawa lang. Halimbawa lang kung nagkaroon man ng income. Dahil makakita kayo ng pagbabago eh. Pagbabago ng galaw, itsura. Yung mga madalas nakikita, magbabago lahat yun. Malalaman ng tao, hindi mo pwede itago yun. Oras na nagkaroon nga ng income.
Siyempre, pag nagkataon yun, nangyari yun, siyempre. Unang-una, siyempre, pamilya. Andyan yung focus ko na, ano, number one, matulungan kung sakali. Pangalawa, siyempre, yung mga taong hanggang ngayon, <laughs> nagko-comment pa rin, natatawa pa rin, o nagbibigay pa rin ng reaction sa mga post ko. Hindi sila maiwan. Kaya nga nasabi ko kabiro eh.
Nanay. Matanda na yung nanay niya.
Meron kayong tig-isang kilong bigas, NFA rice. <laughs> O, tingnan nyo. Ang haba ng nilakad ko. Pero nagawa ko pa rin makapag-post. Diba? Dito pa rin ah. Dito na tayo sa trabaho. Tignan niyo naman, oh. Yung sinusundan ko pala yung katrabaho ko. Eto, kalabitin ko, ha. Ayan, oh. Katrabaho ko pala, hindi ko alam. Oh. Kanina pa ako nagsasalita sa likod. Hindi mo narinig. Oh, ayan, oh. Yan si Ebona. Ebona Jane. Yan, katrabaho ko yan. Basta? Pasok na.
Ha?
Pasok na. Pasok na kami, guys. Paano? Dito na lang. Dito na lang yung kwentuhan. <laughs> So guys, paano? Bye-bye.